Naisip mo na ba kung anong mangyayari kung sakaling mahulog ka sa isang black hole? Sa iyong paglapit, hindi ito isang ordinaryong butas. Ito ay isang perpektong rehiyon ng kadiliman kung saan ang liwanag mula sa mga bituin ay nababaluktot sa paligid nito. Pagtuwid mo sa Event Horizon, ang punto kung saan wala nang balikan, ang oras ay mag-iiba. Para sa mga nakatingin sa iyo, para kang babagal hanggang sa maglaho. Dito mo mararanasan ang spaghettification. Dahil sa tindi ng gravity, mas malakas ang hila nito sa iyong paanan kaysa sa iyong ulo. Uunatin ka na parang spaghetti hanggang maging isang daloy na lang ng mga atomo. Ang huli mong hantungan ba? Isang paglalakbay patungo sa singularity, sa isang walang hanggang misteryo.